Wow. So, nakatawid na tayo. Ayan, oh. Andito na po ako sa isla. Ayan. Parang pinaka ano, no, ipit talaga siya. Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Habagat pa more. Nako, ayun na yata yung uling ni Nakongkong, ah. Palagay ko yun na yung umuusok na yun. Oo. Diyan yan eh. Kapatagan eh. Ayun. Grabe, kahapon, ang init. Ganito init, di ko nararamdaman. Sunog yung aking likod. Ayan, oh. <laughs> Grabe. So dito muna tayo sa may lilim. Malakas po ang hangin. Habagat na. Ayun oh, ang ulap. Silipin lang natin to. Mukhang matatapos na yung palitada. Palitada. Ayan, dito. Tatapusin na yan. Ayan na sina Rizal, oh, naghahalo. Naka-resume lang after lunch. So, ayan. Eto naman sina Junjun dito. Mukhang kailangan din palitadahan na din yan. Naka-island po talaga yan, hindi po yan natumba. Parang sinandal lang sa lupa. Tapos ayan, oh, tuloy-tuloy po ang pagtatambak. Tingnan nyo, oh, maano na. Tiyaga lang. Ito pa. Sabi ko nga, napakaganda sana kung dito na natin ibagsak, oh. Sabi ni Kafarmer Rudolph, tama nga naman siya. Diyan mo na ipabagsak yan sa may ano, sa kabilang side dito. Ipabagsak mo nang ipabagsak, tapos ayun, hakot-hakot na lang. Maganda nga kung magkatulay talaga. Pati kartilya kasya na eh. Oh. Parang hindi na pupuno, sasabihin ni Nelnel. Naglulumot na oh. Pag tayo ay naglalagay ng isda, di ko alam kung 3,000, baka dagdagan na lang natin ang tilapia kasi may mga predator pa tayong isasaalang-alang, di ba? So ayun. Pero papatabas muna natin yung mga anong yan. Tapos maglalagay tayo ng Fingerlings, marami naman. Shoutout pala kay Big Boy. <laughs> Kasama ko po sa barko, si Eribert Contreras. Tama ba, brother? So ayun. Shoutout kay Eribert. Bakasyon daw siya ngayon at nanonood. Ganon din kay ayun, oh. Teka. Doon pala, kukulangin tayo ah. Sabagay yung hagdan, Papa Yam, patong na lang. Paano gagawin mo sa hagdan kung sakali?
Patong na ka, para hindi ka rin kasi maputol yung horizontal niya.
Oo, patong na lang. Tingnan mo, oh. Ang dami-dami na, nakaapak na sila doon, oh.
Kaya,
Nagkatulay na, oh.
dapat sila eh.
Pero kung mas malapit sana, Papa Yam, ano? De pagka pati dito, dito, oh.
Parang nakausap ko si ano eh. Papakuha ko ng mas murang pantambak sa kanya eh.
Ano daw?
Inayos na raw yung ano, napatungan na ng mga graba-graba yata, yung dinadaanan nila.
Garden soil.
Oh, yung mura lang na ano, baka yung balik na sinasabi dito sa ano, PVC yan. Pwede na rin ako kung ano yung pantambak na.
Oo. Tsaka hindi naman agad natin ipo-flooring to eh.
Baka ano na tayo, baka malaki.
Kumbaga, pahayaan lang muna natin bumba, di ba?
Malaki rin diferensya kasi.
Oo. Importante lang naman ito, oh. Matapos ito. Ayun, makapaglagay na ng isda, di ba?
Baka kahit ko na lang papantay ito pagkatapos pit-pit ng konti. Sabay okay. Tapos na rin si Rizal naman doon eh.
Oo, tapos na nga ang palitada.
Nag-assemble na siya ng
Ito, hindi pa nila papalitadahan din yan.
mga assemble na ng pamputing.
Na, ito.
Papalitada na rin yan. Iakyat na yung ano, pag natapos yun, iakyat na yung mixer.
Ayun. Oh, pag naakyat na yung mixer, pwede nang oo.
Sasarado na yan.
Manda yung mga halaman, pati yung mga nyog, oh. Naulan. Tapos na yung palitada.
So ayan na, makulimlim na. Pwede na tayong lumusong. So ayan, matatapos na po yung palitada, mga farmer at least. Ito, kinapos kami sa hollow blocks. Nga nga. So ayan, ang dami pa oh. Kukuha ah. Yung mga nakaharang eh. Oo. Si Jomar daw naghanap na. Ah, ubos na yung tatlong tumpok na tambak, mga farmer. Ayan. So, tatlo po ngayon ang nag-aahakot. Ayan o. Ano nila. Okay na, medyo malaking bagay din ah. Tapos tayo ng hollow blocks. Mga dalawang patong pa to. Dalawang patong. Kasi ang mangyayari, medyo tataas to gawa ng, depende pa po sa taas ng lupa na ilalagay natin dito. Tapos iakyat na yung mixer. Kung nakabungad yung tambak dito, tapos may hagdanan, ang bilis lang ano. Kahit mano-manong hakot ano. Mas maganda yung hanging bridge yun ano kaysa sa yung buhos na tulay, di ba? Kung sa art ang titingnan.
Maganda yung hangin.
Hanging kasi parang may thrill eh, di ba?
Magalaw eh.
Oo. Bagay kaya naman nating tibayan yun eh, no?
Kaya.
Yung nakita ko nga mga pinag-anuhan ng Coco Lumber, yung doon sa napunta namin sa Visayas, yung hanging bridge din, tapos mga ano lumber, pero mayroon sa gitna.
May kable siya. May kable.
Kable talaga. Kable talaga ang ano gamit nila.
Kakaroon ng ilaw yan paikot. Ganda nga naman tingnan ano. Sana no. Tapos may tables. Baka ang kuhanin nating tables dyan, mga ilang piraso lang. Maganda sanang lamesang gawin yung ano na nila Papayam, yung ginagawa nila. Dito na lang nila assemblein. Pwede naman siguro. Para nature ang dating. Kahoy talaga yung ano, yung nga lang, init ulan ano. Pero okay lang. Kung ganun naman, yung semento, pwede din. Ang problema, paano dadalhin, mabigat yun ano. Paano iaangat? <laughs> Kaya siguro. <laughs> Tulong-tulungan.
Yung kulay green.
Yan na oh. Tambak nila. Yun na lang yung dalawa pa. So bali parang 5 tumpok na ang nailagay. May pagbabago kaya? Ang dami ding hollow blocks na apakan ah. Dami nito ah. Wow. So nakatawid na tayo. Ayan oh. Andito na po ako sa isla. Ayan. So ayan pa yung ating aanuhan, tatambakan. Hindi na rin naman ganun ka ano. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh. Aabutin tayo ng 30. Kasi ito pa. Bagay medyo i-ano naman to. So ayan oh. Laki pala. Malaki. Laki mga Kafarmer. Ang laki. Ayan. Laki. So magkakaroon niya ng siyempre railings din. Tubo lang. Tapos ilaw. Siguro 1, 2, 3, 6. Mga 10. 10 ilaw ang ilalagay natin dito.
Tapos may part na, sabi ko dito na lang ilagay yung kung gusto mag bonfire. May part na siguro hindi namin isesemento, 'di ba? Na part lang na doon sila pwede mag bonfire. Hindi naman pwede ilagay sa gitna, pangit naman ano. So, siguro sa isang corner lang. Tingnan natin. Kasi pag napantay, saka na natin i-design kung anong magandang gawin. Oh, tapos ayan sa labas. Oh. <laughs> Ayan, dito na tayo. Hindi ko nakikita yung ano. Ang ganda ng view, oh. Tingnan nyo. 'Di ba? Dito ako magpapapicture. Ganda, oh. Ayan, bundok. Tapos may akasya ka dito. May akasya ka dito. Okay, pakita pa rin naman yung bundok. Inaano ko kasi shade din yung akasya eh. Dito. Tapos tutulay ka dito. Maganda. Tama lang na ganito kalaki. Kasi kung mapaliit natin, parang mas maganda nga naman itong medyo lumaki ano. Siguro talagang ano na yun, purpose na rin yan. Malupit. Marami-rami to. Kaya pala sabi ni Papa Yam, kailangan natin ng mas mura-murang tambak. Kung makakakuha sana tayo ng mga tipong 1.7. Kasi ito 2.1 na ito, 2.2 ata ito eh. Isang elf. So 2,200 kung 20. Wow. 44. Tambak pa lang. Ito maganda. Siksik talaga. Galing ah. Lahar daw to pero sa ilog to galing. <laughs> May mga basura sa ilog eh. Sabi nga ni Nathan, sabi daw ng mayor sa kanila, pag ang lugar may ilog, mayaman ang mayor. Si quarry mga farmer. <laughs> Yun ang kasabihan. So, tapos na tayo sa ano, sa sana hindi naman siguro bibigay ito basta-basta. Kapit-kapit naman kasi yan eh. Tapos sabi ni Papa Yam, yung ikukulong pang paganon, magkakaroon pa ng ano, kapit-kapit pa yan. So, ayun, ang ano natin. Kaya magandang ano dito, flooring. Maganda, parang bato lang ano na nature ang dating.
Ubos ang kinain. Ah. <laughs> Pero at least may nakita, ano. Oh, kaysa yung doon, ito yung mga tinaano nila galing dito, oh, kaunti, ayan, oh. Oh. Sana kayo dyan? Ayan, ayun na. Pero kung nailapit lang dito, may hulog. Ang bilis mga ka-farmer ng ano. Kahit maglagay ka ng 6 na tao siguro. 'Di ba? May nagpapala. 5 ang transporter, mabilis na eh. Oh. Lasidex. Kongkong, partner ko sa halaman yun eh. Partner kami sa halaman. Tapos na yung palitada ni Rizal. So ayan ha, mga farmer, nakarating na tayo dito sa taas. Punta na tayo sa paligid. So at least may konti ng improvement talaga. Ganda ng hagdanan ko. Tarik, grabe, nakakalula. Nakakalula, men. Ah. Ay, maambon naman ngayon. Ganyan lang, habagat eh. Ambon. Oh. Ayun, ubusan na nila yung poste. Tapos na yung tambak dito. So tatlong tambak din po ang nailagay. Tatlo. Wala eh, hindi kasi ibinunga dito. Kung sana naibunga dito. Marami-rami ang lapit lang oh. Natakot daw yung ano. Pero ngayon sana ganda. Sana ganyan-ganyan lang. Wag bubuhos ng malakas. Ganyan lang po yung ano, ambon-ambon lang. Oh, ngayon ambon-ambon naman. Talaga habagat ano. Matindi. Ah, okay. Dito pala lalagyan din kung yun ng ano oh. Parang pinaka ano no, ipit talaga siya. Hindi sanay sa ano to, sa bundok. Parang nasa ano lang. Benguet, Nenel. <laughs> Sa Benguet, ang gagaling ng mga may dalang gulay. Ayan oh.
Namumulot na si Junjun ng ano, hollow blocks. Sana makakuha si Jomar. Kinamamo. Mukhang wala yata. Pahirapan ngayon. Si Wagat nga eh. Hirap din eh. Oh, papanood ko si Wagat eh. Gumagawa din sila ng sariling ano, hollow blocks. Gagawa ata silang water station doon. Aviarc, jackfruit. Kung sana pa nagtanim na tayo ng aviarc, ano, may bunga na sana. 3 years, 4 years. Yan, tapos na yung palitada. Oh, okay na yung palitada. Final, tapos na mga farmer. So napalitadahan na paikot. Ang susunod naman ito. Ito ang papalitadahan din. Yan. Mas, alin ba ang mas mahaba yata ito? Mas maikli naman ito siguro. Diretso lang kaya mas mabilis na. Kiskis pahid din uli yan. Bilis lang naman ang kiskis pahid. Tsaka wala nang inaasi-asi, alam mo yun, yung pinapahid na pangpantay-pantay, wala na. Gawa ng hagdanan. Oh, tapos na. Ha? Sarap nung luto ko. Napakanin akong ganun. <laughs> Ayoko naman po kasing ano, sabi ko nga nung nakaraan, gusto kong maging diet yung kaya kong gawin in the long run. Hindi yung pinilit mo ang pumayat, eh, pinilit mo namang, 'di ba? Hindi mo naman kayang gawin ng sa mahabang panahon. Huwag. So hahanap ka ng magiging lifestyle mo, eating habit, Ayun, na kaya mong i-maintain for a long time na hindi ka na, 'di ba, lalaki ng ganoon. So, ayun po. Malaking bagay yung jogging. Tinigil ko ng konti, hindi ako bumababa. Timbang. So, iba talaga. Kahapon nag-basketball ako, nag lay up, lay up ako, nagpapawis ako ng matagal-tagal. Medyo pinawisan tayo. Okay na. Tapos na yung ating palitada. Tambak, uusog lang to eh. Iuusog lang ito. Bali ang mangyayari, parang mawawala po ito. Ayan na, numipis na ng numipis oh. Mawawala. So yung tambak naman dito, pabagsak natin dito. Usog ng ganon. O kung makakapasok dito naman, magmi-meet sila. Doon ibabagsak yung isa, dito naman sa kabila yung isa. Bagay, makakapasok pala, hindi na kailangan ano eh, no? Tama. Kaya lang, oh, malambot yun dito. Rambo naiinip yata ah. <laughs> Ang lechon ngayon. Tumaba eh. Sira pa yung makina natin. Ayaw daw umandar. Wala daw lumalabas. Baka nagbara. Sana after ng makalabas ng bagay, nakalabas na po yung bagyo, ano? Malay mo magkaroon ng habagat break. Meron yan, kakahabagat break po yan. Hihina yung habagat. Doon tayo papabulto ng ano. Inaayos na daw naman yung daanan daw doon sa kuhanan ng mas mura-murang tambak. So, ayun, makakakuha tayo. Dito natin pabagsak. Dami-dami na. 30, kulang. Baka doon pa lang, 20. Mahigit pa siguro 20. Dito pa. Ayan, tapos na yung palitada ni Rizal. Dito siguro, baka pwede nang magpalitada na uli siya naman. Hindi pa tapos ni Junjun eh. Hindi pa tapos si Junjun. Ayan oh, di umulan ng ilang araw. Ambon-ambon lang. Ganda ng ano ah. Beautiful.
Buhat. Pwede kayang magtanim dyan. Oo, gani. Unti-untiin kaya natin ito. <laughs> Parang maipalit natin fruit bearing ano. Gusto ko niyog eh. Ano? Niyog na yan, mapa ano natin, ano, mapa dwarf coconut. Ganda siguro dwarf coconut dito. Kaya lang aasintahan mo ng konti ito para tumaas ng konti yung lupa. Tapos tatanim ka ng dwarf coconut dito. Gumanon yung dahon. Hindi naman makakaharang dito. Yan. Ganda. Kaya lang iinit. Yun naman ang magiging problema. Iinit siya. Iinit po. Kaya laking tulong din yung mahogany. Nakakatakot lang talaga pagka may bagyo. Pagka hindi nyo po trinim yan at hinayaan nyo, mabubuwal yan. Alam nyo kung bakit. Ang lupa po namin dito malambot. So, made of clay. Kaya pagka lumambot na siya, ang bilis niyang mabuwal. Kahit yung halaman, syempre hindi naman makahold siya sa lupa. Ano, pero yung pag ang lupa na malambot, wala na siyang magagawa. Kaya ang bilis pong mabuwal ng mga puno dito sa amin. Yun ang nagiging problema dahil clay type po yung ano eh, lupa. Yan na, tapos na si Rizal. Akyat natin yung island. Pag tiningnan nyo, parang tabingi ano, kasi yung pagkaka-circle po niyan, hindi po yan sinukat kasi nga yan po ay isla. 'Diba? So hindi naman po yan talaga pantay na pantay. Kaya pag tiningnan mo dito, medyo ano, tapos medyo pag ganun pa po yung lupa, kaya hindi talaga, actually hindi naman po yan ano, ile-level naman ng konti yan. Pagka nagpantay na tayo ng flooring, magle-level tayo or pababa yung ano, yung tubig syempre, 'di ba? So ganun ang gagawin natin. Pero yun nga, para siyang ano lang, hindi talaga siya pantay.
Okay na tayo, mga farmer. At pakain pa ako ng ibon. <laughs> Gutom yan mga yan. So ayan mga farmer, maraming marami pong salamat. At ang mangga natin ay malapit na ba? Tingnan nga natin. Wala pa sa katotohanan, wala pa. Ito po, pagka yan ay lumubog na, ay ibig sabihin matured na yan. Pagka hindi pa yan lumubog at nakaumbok pa, ibig sabihin yan po ay bubot pa.